Andito yung alaga ni Sir Chavit, mga crocodile. Dami nila yan, oh. Nalangoy. Yan, dito po yan sa may Baluarte ni Chavit Singson.
Kuya, there's one over here sleeping. Kuya, here! Look! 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 Kuya, look, look, look!
Ang laki, oh. Ayaw lumangoy. Tulog sila sa tubig. Ayun, oh, Baluarte ni Sir Chavit. Yung mga malalaking sawa nandun sa dulo, nakuha ko kanina. May shuttle. May kanya-kanyang shuttle. Sana hindi uulan. <laughs> Parang ambon na.